Ngayong vlog ay gagawa naman tayo ng biko or kakanin. Ayan guys, nilagay ko na ang sugar, coconut at uh, jackfruit or langka. Pinakukuluan ko na para lumambot ang langka. Tapos ngayon ilalagay na natin ang malagkit. Kung mapapansin ninyo guys ay parang marami ang sabaw or sauce niya o kaya yung minatamis, pero huwag kayo mag-alala dahil yan ay mag-absorb sa malagkit hanggang sa mahirap na siyang halu-haluin. Ayan guys, pansin niyo wala na siyang sabaw.
Ayan guys, medyo mahirap na siyang haluin at medyo dumidikit na sa kawali. Ayan. Masarap breakfast with mango. Hinog na mangga. Meron akong hinog na mangga. Ayan. Yung iba babaunin nila sa trabaho, kaya marami akong niluto. Guys, salin na natin dito sa aking lalagyan. Ayan. Ako, ang ganda. Ang ganda ng pagkaluto. Makunat. Oh. Ang ganda. Guys, naisalin ko na sa aking lalagyan sa tray. Tray na malaki. Ayan. Paminsan-minsan lang ako magluto nito. Ayan na guys.